Pwede pala natin itong balikan at gawing kaong po natin. Maganda ba't mababa? Oh. Ganito pa lang po siya, oh. Yung mga bata ito, kuy.
Nadali pa.
Sarap din nga naman yun. Ay, ginisa eh. Okay, ginataan.
Ginisa, maraming luto pating huli yan.
Ay, basta't yung gano'n kang gaganday talagang ah, ilahok mo sa langgonisa. At pag natunaw ba yung nayupit, abi ano malinam na <laughs> ano.
Hmm.
Nga naman yung, nga naman yung iba ay, ang presyon ay talagang taasan ay.
Oo, dampot. Oh, hala. Hmm, hala.
Maganda pati ang pampakong
Oo, oo, oo. Yan.
Oh, pinsan, oh, dakip,
ay nga na. Ala, ala.
Wala, wala, wala.
dakip po, hala. Aba, wala ay makakano ba? Ano naman hindi babara sa iyong ano, oo, hala.
Hmm, salamat po. Ay.
Ba, ating kakainin na ah. Ay, ako laging di ba umanindal.
Oh, wala. Wala ba?
Eh, ikaw nagtatabas doon.
Mm, oo. Kaya magubain na oh.
Kala ko ba kay ano yung kay Fernando Singhal?
Magkaratig kami.
Kaya,
Magkaratig.
Ano ang iyo papunta doon?
Oo. Ay, ay, laki na lang gastos ko doon.
ilang beses ka na magpahawan doon na, ano.
Oh, ay walang Diyo.
May tanim namang niyog. Oh. Mm. Mm. Ayan. May tanim namang niyog.
Meron no, pinsan oh.
Eh, ayos na rin.
Ay, ba?
May tanim namang niyog.
Meron na, merong ilan.
Malaki na nagagastos mo doon, ano.
Oo nga, ay, talagang nakalalabas na ng terno yun ay. Sa lakusak.
Doon.
Tatlong labas sampu, trenta.
Ay, ari.
Ay, utol yan. Yan ay talagang ano.
Abay, hawang-hawan na rin ah.
Lagi po yan. May budget talaga yan.
Ay, nagdukal din yan dati. Nagdukal din dati. Ngayon ako ninaway.
Ayos doon, doon.
Um,
May budget yan. Binabudgetan talaga yan.
Kaya rin akin ay araw-araw lang ako din yan.
Ay, ayos ah. Oh.
Da dalawa na dalawang oras ah.
mas maganda yung inyong yan. At ang niyog nung ganyan alam mo, mas mataba.
Malalaki na ah. Oo.
Magandang tingnan lang yung hawan. Pero yung ganyan, mas mataba ang niyog.
Ang maganda lang tingnan niya. Pero ay puno lang ang tinatabsan ko ah.
O kung lang naman pa sakaling yung nakit, nakit ka ng bagong, eh, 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 maganda ah.
<clears throat> Hmm.
Oh, gusto mo pa ba? Ikaw ba, pinsan? Ay na.
Ayos na ako. Nakakahiring.
<laughs>
At isisip tayo yung DUMACA ah.
Sabi ko siya ang... Ah!
Bakit maantrak?
Ay, Maria Joseph.
Sanay na.
Di na ako tumanda. Dumaka ah.
Pagkalinis-linis. Hindi nalinis ko lang dumakain na na.
Ah, di nga nain mo. Walang Diyo.
Hindi na ako tumanda.
Oh, hindi ka nagdadala na ng tubig. Ah, ah, wala.
May bukal pa ngayon dati doon ay.
Na, yung, yung bukal ko dun ay na, nabalikan.
Ako naman nagdadala at baka ako'y nahirina na hindi na nagkaig eh. Ay, kuhukain mo uli.
Hindi ho kayo niya. Uli ah, jab lang ako tamad na.
Lalabas ano.
Hmm.
Yari na, o ni...
Okay.
Eh, isa pare. Ay.
Dadagdagan natin ang konti din.
Ah, baka ah, maliit pa, maliit na.
Maliit, maliit pa.
Magaling ka talaga ba? Hmm. May ilan na yan? May twenty mahigit.
Ah, baka nasa thirty yan.
Ah, di mas mara, anong may sa ilan na ba? thirty-seven.
Kasi hindi na.
Ay, pira na rin nga naman, ari, oh.
Ay, di, pag ano, basta kahit ako, hindi may pumapasok ay.
Ba yung kay Ricardo yung dilaw na ayaw.
Maari, nag-aani na.
Ba, kay, kay ano din ah.
Wala yan ah.
Kay Tulio ah.
Ah, doon, Banilad.
Oo ah, oo ah.
Kayo ba'y namamaupa pag-aani po?
Hindi na, gawa na ako'y masakit ang likod ay. Aking gawa ngayon pansarili at di ako ako'y pagod mamamahinga.
Ay, siya nga.
Hindi ako tuwa din eh.
Ay, tama.
Wala akong manager.
Walang amo.
Ayo.
Kaya pag ako'y napagod, di ako titigil.
Yeah.
Ay, siya nga, tama.
Pag nakapamahinga, saka ako dadali. Eh pag may manager, ay abay nakakaya na.
Sa ka ba sa ibabaw? Hindi ano.
Sadsad ako doon sa pag gano'n.
Hmm.
Ay, pagkalayo din naman pala ng abot niyan.
Ay,
Apurahan niya ako at may dinabusis ako. Eh baka yung bunton kong pa ko'y madali naman dati masikot na naman wala.
ay, awan na pati.
Oh, meron ba nangunguha din?
Wala.
Nakabata rito.
Oo.
Ay ako solo. Ay ngayon ay merong mag-anak doon sa puno ng libro ng kinakatuan ng iyong kasama.
Ay, ako?
Oo.
Oh, meron din.
Ay ako galing ito sa ibabaw na yun. Ang pako ko galing pa doon kay Damalito, eh, dinala ko pa parito.
Ah, din na lang partaw.
Ay, nawala.
Abay, pag baba ko eh. Ay pako ko ay wala, ubos.
Hindi naman nilahat. Aba.
Nakabata tayo din eh.
Ay, loko.
Ay sa tapat ng kahoy ba yun? Maliit pa ng tubig. Ay di yung mga babae nakaupo doon mayroong nangungang apat.
Babae ba?
May babae rin ay kasama.
Dayo.
Mag-asawaan yata.
Ay, baka nagsapag-picnic.
Baka.
Mag-asawaan yata.
<laughs> Nasarapan.
Mag-asawa ng may sako talagang dala.
Ay, baka nagpipiknik.
Nasarapan. Baka mamamako din.
Ay, ay, ay mabigat yung laman ng sako ay.
Mama ko rin.
Hirapan ay.
<laughs>
Doon, doon. Ay di ako'y galit at ako'y nakapamayawang na gano'n.
Mamamako din.
<laughs> Ay, hindi na, gusto nyo pala ng pakong madami, ba't hindi kayo manguha ng magsikap?
<laughs>
Ay, ka nakakutob yata ako nakaganari. Ay, nang magpunit na eh. Ay, door. Two guys, ibaba.
Ay, siya nga.
Yeah.
Ako gakutob kong sila ay dahil aba, nung makita akong naghanap ng pako din eh.
Ano ko rin?
Ay napansin ko yung meron doon na at namimitas din ba din sa tabing are?
Ay, tanaw nga. Ay, siya nga naman. Ay, baka mama.
Ano mama ko din?
Oo, ay, ay ako'y gumana na rin.
Ay, wala.
Ay, ay nang makapunit. Ay, ay, two guys, pa ibaba.
<laughs> Takot sa iyo, ano?
Ito, ay,
So, talaga ma masasambunutan ako na rin.
sabi ay, sabi yung palang may ari.
<laughs> Oo. Yan.
Abay, ganda isang, isang gana rin.
Yan, ano ko dalawa. Paano ba? Oh, ako ka nakapusing, oh.
Isang gana rin.
Ah, isang gano'n.
Oo. Ay, padadan nga lang alay ako.
<laughs>
Abay, ay, ganda ako, utoy.
Yan, yan.
Sumama ka ang pamama ko sa akin. Hindi ako papamarunong. Magbantay ka lang doon sa imbakan.
Ay, siya nga.
At sigurado.
Ah, ang problema din pala, ano?
Oh. Aba, kala mo dito eh. Kaya sabi ko, karanasan ko sa panguha ng pako, hindi na rin biro-biro.
Wala dyan naman. Ay, siya nga. Ay, ako pero mapapatawa sa iyo, ay.
Eh dati, doon ay, sa may dam, nasa sako akin pako, ay may burol ba doon?
Ano tayo?
May isang ikot pa ganun, pero ang ulbutan pagbalik mo, yun pa rin.
Oo.
At walang ibang dadaanan, di doon pa rin nilagay akin pako. Ako'y nauna. Ay meron palang nasa sa ibabaw. Hindi ako sinusubok.
Oo.
Ay, naantay ka.
Oo, oh, inaantay na boba. Akala ko ako ikot at pag ganun. Ako ba naman nakaisip bumalik ulit kung pwede niya ulit. Di ako sa lubong ko labit yung aking sako.
<laughs>
Aba, ikaw, labit mo yung sako ko.
Ah.
Ay, binibiro ko lang ikaw. Binibiro, labit mo na nga. Binibiro ko pa. Ay, hindi.
Ay, ano ginawa mo? Hindi ka...
Ay, hindi ka ikaw kumanguhat.
Ah, ah, ay.
Kukunin mo aking kuha.
Walang yung nga naman. Ayan pala may problema din ano.
Ay, kala mo sa ganyan pa na ko.
<laughs> Binibiro ka daw lao. Ay sabi mo, ay kung hindi ka tinakita, totoo.
Ay, totoo.
Ay, walang yung nga. Ako biro na ano sa iyo, tiyan pagkasipag mo ba?
Ay, wala ba talaga ay.
Ay siya, ay, hindi kaya ng ibang sipag iyang iyong gawang talent.
Nagpapasalamat na nga lang ako kay Toto. Pero siyang ganyan pamakuan.
Ay siya nga. Ay, hindi naman mamalilipol yan. Naku, mamanahin mo yung pakuwang iyan.
Baka kami hirap sa saing.
Ah, oo.
Isang saing namin, dalawang kilo.
Ibig sabihin, di yan na talaga umano, ano?
O, anim na kilo sa maghapon. Ay, magkano isang kilo?
Ay, siya nga. Ta, ako pa rin nila.
Salamat po.
Oo, wala. Na, ay, oh, namamako na po uli. Yan pala may problema din ng pamamako. Tiyan mo, nadudugas daw ay. Tayo po'y tatawid na. Yan po ang tinatawag na real. Real talk. Ah, real talk. Tama ah. Totoong buhay po din sa amin. Hmm. Ba, may bunga na rin ano. Dulas. Napakababa oh. Kaong. Hmm. Makati po ito, huwag niyo itong gagayahin. Oh. Kaong. Huwag po itong gagayahin, ito yung Makati. Baka po may makita kayo paglaruan. Hmm. Natumba po yung puno, kaya po buhay pa siya. Oh. Yan, oh. Oh, mayroon pang isa yun, oh. Yun, oh. Para magiging bunga pa rin po, oh. Magaling pala ang kaong. Ito po ang kaong tree. Natumba lang kaya siya mababa. Ito pa yung iba, oh. Ay, hindi pala na, ano nga, oh. Pwede pala natin itong balikan at gawing kaong po natin. Maganda ba't mababa? Oh. Ganito pa lang po siya, oh.
Pero hindi na, ano, naagas na nung ano eh, agas-as na po. Nang, anong tawag din eh, ng baha, oh. Hindi pa rin siya natanggal. Babalikan pala natin ito, oh. Nakaka-curious lang po kaya ating hinintuan, no. Yan. Hmm. Yan pala patuloy ng patuloy po ang pagsibol, oh. Wala nang kadahon-dahon ng dulo, mukhang patay na, oh. Pero yung bunga po niya, sige pa rin, oh. Pero lalapat siya sa ilog, oh. Kaong. Kaong! Kaong! Makatere, ano? Oo. Ta. Yan po ang tunay na buhay, oh, dito. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, meron tayong mga idea at pagkakataong nalaman kay Kuya. Kay Kuya Tanya. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.